Para maiwasan ang pagkakaroon natin ng mga manok na pike, sakang, taob, tihaya at pilipit na klase ng tuhod. Pag tama ang size ng roosting pole na inyong ginamit habang lumalaki ang inyong mga manok hanggang sa kanilang cording area, makakaasa kayo mga boss na ang daliri ng inyong mga manok ay magaganda, malalakas, walang diperensya, may maluluwang na silong, magaganda ang posisyon ng kanilang mga tuhod, balanseng-balanse at matikas na matikas kung tumindig. Bago ko makalimutan mga boss, kung ano ang kaibahan or diperensya ng manok or cockerels na mas pinipili niyang matulog.